Kasing liwanag ng sikat ng araw na hindi nyo kayang pamunuan ang bansang Pilipinas. Magising na po kayo sa katotohanan. Magbitiw na po kayo, Ginoong Pangulo. Meron naman tayong kwalipikado, halal ng bayan na Vice Presidente.
Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung kanyang panawagan na yun. The issue of West Philippine Sea has been there for a very, very, very long time. Hindi naman yan overnight masusolusyonan ng isang presidente. That resignation will not really solve the problem.
Ma'am, reaction lang po regarding do sa sinabi ni former Speaker Bebot Alvarez for PBBM to resign because of the issue on West Philippine Sea.
Yung isang tao, kapag binoto ng tao, ang makakatanggal sa kanya ay yung sambayanang Pilipino rin. No? So, it's not fair for one person to call on the president to resign. No? Specifically, if you cannot pinpoint the specific lapses. No? So, meron niyang proseso, meron tayong impeachment process, andiyan dyan yung lahat eh. So, that exercise can be resorted to by our former speaker. But with due courtesy to former Speaker Bebot Alvarez, who is also a good friend, siguro hindi ko alam kung saan nanggagaling yung kanyang panawagan na yun. Pero I believe what is best at this point of time is not calling for resignations of our officials, but asking ourselves, saan ba tayo pwedeng makatulong? Sa dami ng problema ngayon, bakit ba tila hindi natin sinasabi yung totoo sa sambayanang tao, sa sambayanang Pilipino, ng economic chacha ay solusyon sa ating kahirapan at mga problema ngayon? Bakit hindi ba natin i-address yung mga ibang problema na kaya nating solusyonan as a country? Now, the issue of West Philippine Sea has been there for a very, very, very long time. At yung issue ng West Philippine Sea, hindi lamang po ito issue ng Pilipinas at China. No? This is an issue of many other countries. Yung territorial disputes, yung boundary disputes, marami ang nangyayaring ganyan. No? Ang alam ko dati may dispute yung Bohol at Cebu. No? Etong West Philippine Sea, andyan din yung Vietnam, yung Thailand, yung Taiwan, yung Malaysia, all claiming to that. No? In other words, hindi naman yan overnight masusolusyonan ng isang presidente. What is important is that we are seeing concrete steps that the leadership of our country will not yield even an inch of our territory. Yung passion, determination, and commitment na yan, that is what is important. Ngayon, kaya ba siya overnight? Siyempre, hindi siya kaya.
But of course, the exploring diplomatic means can also be an option. Ang importante dun ay patuloy tayo na lumalaban na yung atin ay atin. But again, on a personal note, at bilang isang nanay, ako naman ay hindi sang-ayon na pati economic ties are putulin. No, because China, as well as other countries, are also trade partners that the Philippines need. Tumatanggap tayo ng produkto nila, tumatanggap sila ng produkto natin, at ito ay nakakatulong sa ating ekonomiya. But calling for a president to resign simply because there is a dispute on territorial boundaries, that was never really solved by other presidents. Of course, except yung nanalo nga tayo sa Hague, no? Pero yun nga, again, the implementation became a problem. So yung mga ganitong bagay, tingnan natin, ano ba ang dapat na solusyon? Maybe it will be a good contribution of the former speaker to put forward solutions. Ano ba ang pwedeng solusyon dito sa dispute na ito? Ano ba ang dapat gawin? Instead of calling for a resignation, because that resignation will not really solve the problem.
Ginoong Pangulo, magandang umaga na po. Maliwanag na, Ginoong Pangulo. Kasing liwanag ng sikat ng araw na hindi niyo kayang pamunuan ang bansang Pilipinas. Marami na akong administrasyon na nakita. Marami ng presidente ang dumaan. Ngunit wala akong nakita kahit isang administrasyon na pinakialaman ang AICS. Ang AICS, yan po ang pera na tulong ng gobyerno para sa mga mahihirap nasa sitwasyon ng krisis. Itong administrasyon lang na to ang nagtangkang nakawin ang pera ng mga mahihirap. Nandyan po ang kasamahan ko sa Kongreso. Nandyan po ang speaker na si Martin Romualdez. Nandyan po. Yan po ang ginamit para sa pagnakaw ng mga AICS na para sa taong bayan, para doon sa mga mahihirap. E saan po naman tayo pupunta pag ganyan ang sitwasyon? Ang hirap po ng katayuan natin ngayon.
Kaya, Ginoong Pangulo, ako po ay nandito ngayon, hindi po para awayin kayo. Nandito po ako ngayon upang ilahad ang aking nararamdaman, kung ano ang nasa aking isipan, sa aking puso. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na sana magising na po kayo sa katotohanan na hindi nyo po kaya gampanan ang mangulo sa bansa na ito. Pwede po naman nating ibigay, Ginoong Pangulo, sa ating pangalawang Pangulo, sa ating Vice Presidente. Yan po ang layunin ng ating saligang batas. Bakit ba tayo naghalal ng Vice Presidente? Ang layunin po ng ating saligang batas ay dumating ang panahon na makita natin na ang Pangulo ay hindi na kayang gampanan ang pamumuno sa ating bayan. Nandyan po, tungkulin po ng Vice Presidente ang ipagpatuloy ang trabaho na hindi kaya ng Presidente. Kami po, Ginoong Pangulo, ay hindi titigil sa pagdadasal hanggat makita nyo ang liwanag. Patuloy po kaming manalangin na sana you will do the supreme sacrifice of resigning from your position. Please, nakikiusap po kami sa inyo. Please, save the country from an impending war against China. Hindi po interes ng Pilipino ang makikipagdigmaan doon sa West Philippine Sea. Please save the nation to economic devastation. Magbitiw na po kayo, Ginoong Pangulo. Meron naman tayong kwalipikado, halal ng bayan na Vice Presidente. Hayaan po natin ipagpatuloy niya pamunuan ang bansang Pilipinas. Tama na po sa pagkukunwari na kaya. Hindi po talaga kaya.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Jose de Castro, Garin is destined to be a figure in the Philippine political arena. A balanced mind in the midst of chaotic political exercises. Pahayag naman ni Rose Bell, there no reason to impeach the administration. The president is outstanding as a leadership, honest and dignity. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Jose Abad, those people are always negative, action is only for their personal interests only, not for the Filipino people. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.